Irene! Bilisan mo nga! Andiyan na sila kuya!
Oh, sige na. Malapit na to.
Tagal-tagal mo eh. Bilisan mo!
Malapit na.
Oh, kuya, musta?
O, tol, kamusta?
Hello? Okay lang. Pasok kayo. Pasensya na ah. Medyo makalat tong bahay eh.
Okay lang yan.
Kumain na ba kayo?
Di pa nga eh.
Sige, maupo muna kayo. Maupo muna kayo.
Okay.
Palapit na rin na matapos yung pagkain. Ano, saan na nga pala kayo?
Okay naman kami. Eto, si Mrs.
Hi!
Panay Shopping.
Sana all.
Uy, pasensya na ha. Prutas muna kayo ngayon kasi medyo malapit na rin maluto yung pagkain.
Oo. Salamat ah. Kamusta ka na?
Okay lang. Sige, maiwan ko muna kayo ah.
Tutuyin mo muna. Sige na.
Oh, kamusta naman ang buhay may asawa?
Okay naman. Medyo minalas na sa asawa. Di tulad yung dalawang mag-asawa. May anak na kayo. Napakaganda pa ng asawa mo. Samantala sa akin, malas talaga.
<laughs> Ano ka ba? Siyempre, nasa pag-ayos lang yan at saka sa pag-aalaga ng mister ko.
Kaya kailangan mo rin mag-invest sa asawa mo. Bigyan mo lahat ng luho. Sa bandang huli, ikaw rin naman makikinabang yan eh.
Mm-mm.
Ay nako, si Irene? Nako. Hindi nga marunong mag-ayos eh. Alam mo, sa totoo lang, ang gusto ko sa babae. Ang katulad ng asawa mo, si Girlie. Napakaganda pumorma. Mapapasana all ka na lang talaga.
Narinig mo ba yun, love? So, you're so lucky to have me. Alam mo na.
Kaya nga ikaw pinili ko.
Mm.
Ah, kuya, mahal. Luto yung pagkain. Tara, kain na tayo.
Okay naman pala to sa Irene eh. Para kang may katulong.
Sabi mo pa.
Ano ba yan, Irene? Mag-ayos ka naman. Or mag-makeup pa kaya para naman pagmukhang presentable ka. Tsaka, naliligo ka pa ba?
Ha? Oo. Kaso,
Ay nako. Kuya, Girlie, tara. Kumain na lang tayo. Irene, ligpit mo na rin mga kalat dito. Wala kang gana laban. Tara kuya.
Ah, mahal. Sa makalawa na pala yung birthday ni Mama. Pupunta na ako bukas. Sasama ka, di ba?
Ay, nako. Ikaw na lang pumunta doon. Mabore lang ako. Tapos ikaw pa kasama ko.
Ha? Eh, inaasahan ka nilang pumunta doon.
Visit na lang to. Bingi ka ba, ha? Di ba sinabi ko sa'yo hindi ako pupunta? Pag di ako pupunta, hindi ako pupunta! Maliwanag!
Bakit magalit na galit ka sa akin? Ano bang ginawa ko sa'yo?
Ang drama mo?
Hindi ka naman yung ganyan dati eh.
Gusto mong malaman? Gusto mong malaman kung bakit? Halika dito! Halika dito! Oh! Tingnan mo yung tsura mo sa salamin. Di ba ang pangit? Alam mo, hindi ba kayo sarili mo, hindi mo kaya eh. Ha? Sawang-sawa na ako sa'yo. Ha? Umay na umay na ako sa pagmumukha mo. Tama lang. Umalis ka na dito. At huwag na huwag ka nang babalik. Wisit!
Mahal, alis na ako.
Sino yun? Tol, bakit?
Tol, tulungan mo ako.
Ano nangyari?
Pamangkin mo nasa ICU.
Ha?
Balbala pala kalagayan niya ngayon.
Paano nangyari yun? Wait lang, wait lang. Maupo ka muna. Ano, nataranta rin ako sa'yo eh. Maupo ka muna, kuya. Relax lang ha. Ano ba nangyari?
Hindi mo nga rin alam eh. Ang alam ko palagi naman may check-up yun eh. Bigla na lang nagsusuka eh. Tapos nawala na ng malay.
Tubig muna.
Thank you.
Kuya, di ba pinapacheck up naman siya ni Girlie lagi?
Yun nga din ang alam ko eh. Pero sabi ng doktor, ni isang record wala daw doon eh.
Oh, paano mangyayari yun? Saan napupunta yung pera pang check-up?
Napunta lahat sa luho niya. Lahat ng pera pinaghirapan ko. Winaldas lang niya. Masama pa nito. Iniwan niya na ako. Iniwan niya na kami ng pamangkin mo. Pinagpalit niya kami sa ibang lalaki na mas bata pa sa akin. Tol, tulungan mo ako. Walang-wala ako ngayon. Baka pwede mo akong pahiramin ng pera.
Tol, pang timing ka eh. Walang-wala din ako ngayon eh. Pasensya na, tol.
Kuya, sige, sagot ko na.
Talaga, Irene. Ako, Irene, salamat ng marami. Thank you talaga.
Wait, wait. Saan mo nakuha yung pera?
Inipon ko lahat ng sahod ko. Para kung sakaling magkaanak man tayo, at least, ready na ako financially. Oo, hindi man ako nag-aayos. Simple lang naman ako eh. Tsaka, hindi ko lang kailangan paganda para mapansin ng iba. Kasi para sa akin, sapat na sa akin na mapansin ako ng taong mahal. Pero, mali pala. O siya, sige na. Kuya, yung pera, send ko na lang sa'yo maya-maya.
Thank you, ah.
Teka lang, mahal. Hatid na kita.
Ah, hindi, huwag na. Kasi baka mapahiya ka pa dahil kasama mo. Sige.